So good morning, good morning mga kasari-sari. Ah, galing ako doon sa emission kasi parehistro ko ito. So mag-content ako kung paano pagrehistro, lalo na kung sarili mong sasakyan. So maya-maya explain ko sa iyo. Dahil lang, dahil lang. So good morning. So ito na yung tips mga kasari kung paano magrehistro ng sasakyan, lalo kung sarili mo. Sa nakaalam na dito, okay lang pag hindi panoorin. Pero sa hindi pa, oh, ito ibigay kong tips. Ang una, pa-emission mo lang muna or uh, kuha ka ng insurance. Kahit saan mauna niyan, okay lang yun. Emission yan. So, ang emission dito sa amin sari, magahan ko kasi ang gasolina dito sa amin is ano lang, uh, hanggang quota yata sixty or seventy. So, naaga ka para maaga ang ano mo. So, ito tapos na ang emission. Ang kunin mo na naman natin ngayon is yung insurance. Okay. So, update ko may may sa lakad natin. <clears throat> So, what's up, what's up. So, mga kasari, let's go na tayo. Uh, punta tayo sa kukuha tayo ng insurance. Sa kinukuhaan ko ng insurance mga sari, uh, need nila yung original at saka original na O R at saka C R. Yan ang ano nila. Pero sa iba naman siguro, di ko alam, pwede siguro ano lang, Xerox. Pero sa akin talagang yan ang pinakakunan ko lagi na pagkukuha ko ng uh, rehistro sa sasakyan. So yan ang pinakailagay natin pangalawang step mga sasari pagpunta sa rehistro. So puntahan natin, medyo malapit lang sa amin. Okay. <clears throat> Di ko lang alam kung magkano na makasari yung ano nila, insurance nila. Pero di abot sa ano yan. Siguro mga di abot siguro sa libo. Sana nga. Kasi talaga masari pag may masasakyan ka, pagdating sa ano, uh, rehistruhan, magastos talaga. Need talaga natin ang sasakyan i-rehistro kasi oras na maglakad-lakad tayo, may para, di ka ma ano, di ka matakot kasi kompleto ka. At least pati rin lisensya mo makasari, kailangan din hindi rin na-expire. Kasi pag mag-expire ka, ay talagang may violation ka talaga noon. Hmm. Sa bagay ngayon ng lisensya mga kasari, pag wala kang violation, ten years na. So Medyo matagal-tagal din. Eh, ang iba naman yan siguro, five years lang siguro ibigay pag may mga violation kung nahuli ka man lang. Yan lang ang ano niyan. So punta tayo kasari sa puntahan nating ano, uh, insurance. <clears throat> Tapos mag-update din ako papunta sa L T O. Dito sa amin ng L T O mga sari, malapit-lapit lang. Ah, uh, andito lang sa nine kilometers kung walang traffic. So makuha mo na siguro kahit mga thirty, naabot siguro thirty minutes. So yan lang yung layo niya sa ano. Hmm. Sana bukas na kasi ang karamihan dito because bukas uh, alas otso talaga yon. Kailangan din kasi mga sari, eh kung papasok pupunta ka naman sa L T O, mas maganda na magsapatos ka na. Kasi yung iba kasi dyan mahigpit, di ka papasukin pag nakasapatos at saka naka-short. So need talaga na magpantalon. Yan malang ano nila. Pero yung iba yatang L T O, pwede maka-short, pwede maka-ano. Pero yung puntahan ko kasi L T O mga sari, dati kasi nagpunta ako, eh hindi ako pinapapasok kasi naka-short lang ako mga sari. Doon lang ako sa labas. Oo. Lalo na kung lisensya, lalo kung mag student permit or ano-ano dyan, kailangan nakasapatos talaga mga kasari. Sapatos at saka talagang ano siya, t-shirt or ano yan, bawal sando.
Diyan sa unahan mga sari, diyan ako nagpa-emission. You know. Eh yung sabi nung empleyado, bawal nga daw videohan yung ano nila para sa, ay wala tayong magawa sa kapakanan nila yon. Eh mahirap na tayo pag maka ano sa ano kung karoon silang ano, eh, hindi na natin binibidyohan. Basta yung bandang kaliwa, ano kayo sari, yung mahaba ang bubong. Yan, makita siguro yan. Yan dyan. Ang dami motor ka parking mga sari. So mga kasari-sari, eh, nakakuha na tayo ng ano, ah, insurance. So go na tayo sa L T O. Oh, kasi may insurance na tayo, may emission na. So go na tayo sa insurance, ah, L T O. Eh, siguro dati, yung kung ganun pa rin, i-inspeksyonin pa ito mga kasari-sari. Pero saglit man lang, pila-pila lang. Kung mahaba ang pila, so kunting tiis ka. Basta ano. So mga kasari-sari, ito na yung sa amin tawag Governor's Drive, Governor's Drive. Uh, papunta na tayo doon sa ano. Ito sakop na ito ng Carmona mga kasari-sari. Bayan ng Carmona. Mas maganda nga mga kasari na nagkaroon na kami ng L T O dito. Dati kasi yung mga nakaraang taon wala wala pa yatang pandemic mga kasari-sari, eh, walang L T O dito talaga. So ang kalimitan namin magpa rehistro kundi Tagaytay City. So ngayon eh mayroon na dito, eh, pwede na, mas maganda, mas malapit-lapit. Kasi medyo mas marami talagang magparehistro mga kasari. Buti nilagyan nilang L T O dito sa Carmona. O palihati na yung mga magparehistro. Malaman natin yan ngayon mga sari kung ganun pa rin ba yung rehistro niya, di ba nagbago. Ganda sana pag bumaba konti. At saka mayroon din akong kukunin doon mga kasari-sari.
Kasi doon sa amin, ah, nagpunta pala yung mga L T O nung nakaraan, eh di ako nakahiring kung mayroon pala. Kasi sa dito sa amin, yung lahat ng mga tricycle na for hire, yung mga yellow plate, so palitan na rin mga kasari-sari ng ano talaga. So mayroon ng available. Eh nalaman ko hapon na, eh hindi na sila babalik kinabukasan. So ito na lang yung isa, isabay ko na rin magparehistro sa pagkuha mga kasari. Yun lang. Para magkaroon na rin yung ano natin, yung tricycle natin na isa, magkaroon na yung plaka na bago. Para pagdating sa uh, sita-sitahan, di na masyado tayong maabala. Kasi dito daw pakuha. Kahit saan naman sigurong L T O, pero sa ano ko, Tagaytay lang at saka dito kasi yung tricycle natin is uh, uh, P U V, Public Utility Vehicles, yung pampasahero. So kung saan ka na branches na L T O lang, eh doon ka lang talaga kukuha. So pagilid na tayo mga sasari, malapit na tayo sa L T O. Unahan ito, unahan konti. Nandito na yung L T O. Uh, yung video natin baka hanggang dyan sa ano pagpasok kasi bawal yata, bawal naman siguro magpa-video tayo sa loob. Uh, so dito lang tayo sa ano labas, pakita ko lang yung uh, L T O ano Carmona. Ayun nakasari, nakalagay yung L T O. Kakanan tayo ng mga sasari. Tapos ah, diretso tayo may kubuyan ng L T O mga kasari-sari, oh. Ayan. Tapos yung mayroon doong ano, ayun doong may kubo-kubo. Ayun, diretso. So doon tayo magpa-inspect kasi inspection pa to mga sari, kung okay na ba yung mga papel natin. So hanggang dito lang tayo mga sari, mag, mag uh, video. So ito mga sari, ah, nakapila na tayo. Ikutan, ikutan doon. Inspection, may inspector dyan. Ah, bali ah, may hazard ba o ano-ano dyan mga sari. Inspection na nila. So hintayin natin kasi mayroon pa yung dalawang uh, van.
Okay, wait lang tayo mga sari. Ito sa tatap. So mga kasari, update tayo sa ginawa nating parehistro. Hindi lang natin binidyohan yung sa loob kasi bawal siguro eh. Pero pakita ko kasi inyo, ito yung uh, yan ang L T O. Yan ang L T O Carmona. So natapos ating parehistro mga sari. Ito na yung sa ano, sa ito sasakyan na to. Ito siya. Ah, uh, bali tinurasan ko mga sari is thirty minutes lang. So ang ano pala diyan, yung galing sa stencil sa ano, sa mga emission. Uh, dito kasi sa kanila may sarili sila, sila talaga nag-emission, wala namang bayad. Ipinakita ko kasi yung emission ko dati, sabi niya iba yan sir, baguhin natin. So okay lang, mas maganda kasi dati kasi uh, magparehistro ka, di na kailangan yung uh, ano, yung uh, stencil sticker. Oo, stencil sticker para sila, pina-stencil nila talaga. So okay naman, diretso-diretso naman siya, mabilis lang, thirty minutes lang nga. Dito ako natagalan mga kasari-sari sa ano, pagkuha ko sa plaka sa tricycle ko kasi nagpunta sa dun sa amin, eh tawag nitong ah uh, wala ako doon, ano ko. So dito ko lang kinuha, naabutan tayo ng mga isang oras kalahati. Ito yung plaka mga kasari-sari, nakuha ko na. So pina-update i-update pa kaagad, ito na siya. So bali ito na yung plaka niya mga kasari sa yellow plate. Kung sundan mo na rin kung anong petsa ang dulo, number, doon ka na rin mag ano kasari. So ito, uh, okay na tayo. Uh, going home na tayo mga kasari. So ganyan lang yung mga pagproseso pagdating sa pag uh, rehistro sa L T O. So pag lalo four wheels, dalhin mo talaga sa sasakyan mo. Pero yung iba naman mga sari na tinatamad, uh, doon sa mga emission, nag-emission, mayroon din doong mga naglalakad ng mga rehistro. So medyo may patong lang konti. Kung tamarin ka, pwede mo ano siya, pwede mo siya ipalakad sa kanila. Yung tinatawag nila na parang ano ba yun, may tawag sila doon mga sari na hindi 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 ikaw personal talaga magrehistro. Pero sa akin kasi, ako talaga mag- nagrehistro. At least maano natin kung paano. So ito yung mga tips na ano natin, yung gawin natin kung magparehistro sa sasakyan. Basta mayroon ka lang kumpleto lang sa ilaw, uh, hazard, wiper, busina, brake light, kasi titingnan nila yung mga kasari. Kasi lang walang defective, ganun talaga yung ano. So sa WhatsApp, going home na tayo mga kasari.
So dito na tayo sa highway mga kasari, pauwi na to sa amin. So sana walang traffic, eh medyo madali lang ito kasi ang ano talaga nito is sinukat ko na dati nagmotor ako, nine kilometers lang. Ah, pero pag may traffic mga sari, ah, talagang tiis ka talaga. Okay. So wasap-wasap, at least accomplish na yung ano tayo mga sari. Ah, ngayong mga ano natin, ngayong taon na to. So ano, tawag nitong ah, na ano na lahat yung mga alaga natin. O na, na, na ano na. So ang abangan natin ito sa next year. Kasi mayroon pang next year talaga na nagdagdag pa ng dalawa. Nadagdagan kasi pag bibili ka talaga ngayon mga sari ng ano, ah, sasakyan dati four wheels, da, lagi na yung ano, three years libre sa kasa. Ngayon naman, ah, sa motor, ganun na din mga kasari, ah, three years na rin ang rehistro niya. Ah, magdagdag ka lang ng, sa akin, pinadagdag ako ng one thousand two hundred yung, ah, sa presyo sa motor para sa L T O. So three years naman, medyo okay lang din magkano sa sari. So ngayon, pagdating sa three years, ah, umpisa ka na ng yearly na rehistro sa mga sasakyan. O, ganun lang yun. Sa depende naman yung sari, lalo na kung sa four wheels, siyempre mayroon pa yung tinatawag na yung insurance yan, yung ah, pang sa kumpanya na insurance sa mga talagang ano, mas mahal-mahal yun. Pero pag matapos mo na sasakyan mo, pwede ka na di kumukuha sa ano, yung ordinary na lang na insurance. Nandyan lang sa iyo mga sari, uh, ikaw na lang magano. Pero pag may budget, maganda rin kung yung sa insurance na may nakalimutan ko sa tawag ko mga sari, andyan din yun. So ganun lang ang pagrehistro. Medyo talagang mag-effort ka talaga ng oras. Kasi di naman sabihin natin na kunti lang tao minsan. Okay lang kung maswertihan ka na kunti lang yung tao magparehistro. Eh kung dami, ah, antay ka talaga kasi sunod-sunod talaga yun mga sari. So ito, ah, ano na natin yung nakuha na natin yung ano natin, yung rehistro sa ano at saka yung plaka sa motor ko na isa. Kasi uh, may deadline yata ang L T O mga sari na nilagay na Ganitong ano, sitahan nila na walang mga plaka, siguro depende siguro yan sa motor. Lalo kung bago pa ang bili, okay lang yon. Pero pag matagal na ng motor mo, so alam nilang may plaka na hindi mo kinuha, eh may penalty na. Eh buti kung fifty pesos lang penalty mga sari. Parang nang narinig-rinig ko sa mga nagkwentuhan ng dati, ah, doon sa kanina, eh five K daw. Mahirap yung five K mga sari. Mahirap hanapin natin yun. Puting lang yan sa mga kontraktor. Easy easy lang yung mga five K. Baliwala lang yun mga sari. <laughs> Yun. So okay, what's up, what's up? So ingat tayo lahat. Maraming salamat mga kasari. O ito na, si Paul Sari Sari T V. Sign off.